Malagkit, madikit, at non-toxic. Ang award-winning invention na ito nanalo lang naman sa mga prestigious competition sa iba't ibang bansa. Naniniwala ka ba? Siyempre, gawang Pilipino yan. Isang Pilipino inventor na naman ang muling kinilala sa local at global stage dahil sa kanyang natatanging imbensyon. Meet Engineer Mark Kennedy Bantugon, isang aeronautical engineering at isang young Pilipino inventor. Kasama natin ngayon ang inventor ng kauna-unahang aircraft sealant na gawa sa Pili. Kasama natin si Engineer Kennedy. Hi, Engineer.
Hello po sir, good morning po.
So, Engineer Kennedy, kailan nagsimula talaga yung invention nyo dito sa Pili?
Ah, nag-start po siya nung twenty nineteen po. Doon po ako nag-start na nag-formulate po nung Pili Sealant. Pero before po nung twenty nineteen po, nung mga first year po ako or nung, ah, twenty fifteen po, ay nag-start na po akong mag-conceptualize, mag-planning po, hanggang sa dumating po ako sa thesis subject ko po nun.
Mm-hmm.
And yun po, before that po, talagang, ah, nakaplano na din po talaga sa sarili ko na yung pong pag-level up po ng paggawa ng sealant yung gagawin ko po. And dadalhin ko rin po siya sa field po ng aeronautical engineering po.
Mm-hmm. Ang sealant ay isang uri ng materyales na ginagamit upang mapunan, maprotektahan o mapanatili ang pagkakasara ng pagitan sa bahagi ng isang bagay. Sa eroplano, kalimitang inilalagay ang sealant sa aircraft door, fuel tank, window at windshield at sa pakpak nito. Ang imbensyong ito ni Engineer Kennedy hindi gumagamit ng rubber o chemicals dahil waste material tulad ng dagta ng Pili tree ang pangunahing materyales sa paggawa nito. Pero bakit Pili yung napili mo? <laughs> Ano, may criteria ka bang hinahanap kung bakit ito yung napili mo?
Actually, that's, uh, also a good question kung bakit nga, bakit daw pili yung napili ko. Siguro po, one of the criteria din po kasi sa paggawa ng sealing material or sealant po ay yung stickiness po niya or pagiging madikit po.
Mm-hmm. Maraming test ang isinagawa ni Engineer Kennedy bago nagawa ang kanyang imbensyon. Sa katunayan, eighty-four formulations at iba't ibang uri ng puno ang sinubukan ni Engineer Kennedy upang mahanap ang perfect blend.
Um, actually, marami rin po akong sinubukan na puno na mga dagta. Like for example po, uh, jackfruit, langka, uh, papaya, durian, chico, uh, at saka po pili.
Mm.
But uh, isa po sa mga reason kung bakit nag-stand out ang pili at napili ko ang pili is dahil po dun sa dagta niya po, dahil sobrang sticky po talaga ng dagta niya.
Mm.
And yun po yung important properties and con- consideration sa paggawa po ng isang sealing material. So, yun po. Aside from that po is, Ang pili po kasi is very popular. Aside from pili nuts, is also popular din po siya sa perfume industry kasi po yung pong essential oils niya po is ginagamit po na perfume, ah, component sa paggawa po ng sikat na perfume brands.
Mm-hmm. Mm-hmm. Bukod sa pagiging sticky, isa rin ang aromatic scent ng Pili tree sa mga dahilan upang gamitin ito ni Engineer Kennedy sa kanyang imbensyon.
Yung mga commercially available aviation sealant po kasi natin is ang isa po sa mga noticeable characteristic po nila kapag naamoy niyo po siya is yung pong unpleasant and toxic odor. And I think po with this invention, it's a good contradiction po na, uh, we can try to replace this toxic and unpleasant odor with a fragrant odor po na gawa po sa pili resin po.
Mm-hmm. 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 Oh. Dahil sa natatanging qualities ng sustainable aircraft sealant, iba't ibang innovative competition sa loob at sa labas ng bansa ang naipanalo na nito. Eto, as Engineer Kennedy, um, balita ko, humakot din to ng iba't ibang awards, diba? Ano-ano na ba yung mga competition na salihan nitong re- program, ah, research na ginawa niyo po?
Um, actually po yung, uh, Pili Seal po is, uh, has been consistently being recognized as an outstanding invention po in the different, uh, competition po, both in local and global stages po.
Mm-hmm.
Like, for example po, the prestigious James Dyson Award po noong twenty twenty-one po, I also won on that competition.
Mm-hmm.
And also po National Geographic Society Young Explorer, recently lang po siya.
Mm-hmm.
And also the invention po ay na-feature din po siya sa Stanford University. And dito naman po sa local po is Uh, Department of Science and Technology, Intellectual Property Office of the Philippines, and other, uh, competition po na related po sa innovation and research po.
Mm-hmm. At nitong nakaraang taon nga, pinarangalan siya sa kauna-unahang Swiss Innovation Prize Competition na inulunsad ng Embassy of Switzerland in the Philippines. Siya rin ay nagwagi bilang grand winner sa ginanap na O C B C Global Sustainability Competition sa Singapore at patuloy na nakakatanggap ng award mula sa Mapua Community.
Uh, we have this uh, Cardinal Excellence Award every year, and actually Mark is one of the awardees with numerous uh, awards among the, the participants.
Sa lahat ng tagumpay na ito, inspirasyon niya ang kanyang sariling karanasan.
Pero balikan ko lang, no, bakit nga pantapal yung <laughs> uh, na- naisipan mong gawin?
Ah, isa po sa mga reason kung bakit po yung invention ko is leaning po sa sealant or sa pantapal kasi tanda ko, naalala ko po nung high school po ako, ah, meron pong isang bagyo na dumaan po sa super typhoon po na dumaan sa Batangas. Ah, tapos ah, lagi ko pong nakikita po sa bubong po namin na ang dami pong tumutulo, mga butas po.
Mm-hmm.
So, yun po yung isa sa mga naging inspiration ko rin po kung bakit po mas leaning po yung invention ko sa sealant po or sa pantapol po sa mga butas po.
Mm-hmm.
Up next, susubukan natin kung kakayanin ba ng inyong lingkod ang secret training ni Engineer Kennedy sa pagiging inventor.
O, di ba? Ang galing kong mga ano talaga ang internship ko dito ay talaga nga namang ang galing. Magiging inventor talaga ako.
Tubong Mabini, Batangas si Engineer Kennedy at nagtapos ng kursong B S Aeronautical Engineering sa Philippine State College of Aeronautics. Ngunit bata pa lang daw ito ay kinakitaan na siya ng kanyang mga magulang ng interes sa pagtuklas at pag-iimbento.
Pero bata pa lang siya, nakikita niyo na agad ba siya ng potensyal na sa science, na sa tingin niyo ba magiging inventor talaga siya? Ganun po?
Para sa akin po, sir, dahil yan po yung batang yan nagdaan sa akin, sa akin pong kamay dahil nga po ako'y teacher.
Mhm.
So napapansin ko po sa kanya talagang siya ay yung gustuhin niya, parang lagi siya may gustong tuklasin.
Mhm.
So aming, so sabi ko nga din, eh, bakit garing batang ari garini? So pinabayaan na, mama gusto kong pumasok sa medyo anong school, medyo gusto kong baga ay yung mataas-taas na school. Sabi ko, anak, wala naman kaming pera.
Mhm.
Pero hindi nagpapigil ang batang Kennedy na makapasok sa paaralang may espesyal na programa para sa mga tulad niyang mahilig mag-imbento.
Ang napasukan nga niya sa science, may science class.
Mm.
Kaya paano ako'y natuwa na din. So habang siya ay nag-aaral doon, ano-anong, kung ano-anong mga sinalihan niya mga contest na tungkol din nga sa science, mga invention, sa mga inve-, mga, ay, tawag doon, mga invention baga.
Oo. Invention, opo.
Oo. At awa naman Diyos ko sa sa nakakarating. Sabi ko, aba, talagang gusto nga nito ka ako maka-invento ng mga kung ano-anong bagay.
Oo.
Ah, nag-start po ako sa pag-invent dahil po dun sa school ko po nung high school, yung Batangas National High School. Kasi yung curriculum po nila is, ah, very special po. Yung tinatawag po na Engineering Science and Edu- Education Program. So, ah, sa iba po is tinatawag po siya na Special Science Class. And dun po sa program po na yun, sa Batangas National High School is, ah, meron po silang mga subjects po, like yung mga elective subjects po, like research po. And yung pong subject na yun, yung nakaka-capture po ng heart ko sa interest po sa research. And dun ko rin po unang na-discover yung una ko pong invention na malapit po sa invention ko po ngayon.
Bukod sa impluwensya ng kanyang paaralan at sariling karanasan, isa na marahil sa malaking dahilan kung bakit malapit ang puso ni Engineer Kennedy sa mga halaman ay dahil sa kanyang ama na isang magsasaka.
Malaking factors po kung bakit ko po siya dinevelop is yung trabaho po ng aking ama bilang isang magsasaka. Kasi po, dahil po nung bata po kami, yung exposure ko po is farm.
Mhm.
So yun po, super exposed po ako sa different plants, animals, trees, and most especially po sa waste material.
Mhm.
And dun ko po na-discover and na, nagkaroon po ako ng exposure sa iba't ibang puno, especially po sa pili tree po.
Mhm.
Po siya po ay elementary, siya po ay tumutulong sa akin sa paglilinis ng aking kulungan ng baboy. Tumutulong po siya sa pagpapatuka ng manok, pag-aalaga po ng kambing. Yan po ang kanyang talent sa akin na tumutulong siya sa pag-aalaga ng aking mga alagang hayop.
Sa kanyang paglaki, ipinakilala sa kanya ni tatay ang iba't ibang halaman, hayop at waste material na makikita sa kanilang probinsya. Ang kanilang taniman at mga alagang hayop ang nagsilbi niyang training ground upang maging inventor. At dahil pangarap ko maging inventor, kailangan malaman ko ang secret training na ito.
Sir Ken, parang nasa ibang lugar ata tayo ngayon. Nasaan ba tayo ngayon?
Sir, ngayon po nandito po tayo sa isang lugar na naging training ground ko po simula pagkabata until now.
Mm-mm.
So ngayon nandito po tayo sa farm po, sa babuyan po namin.
Mm-mm. Eh, ba't mo ako sinama? <laughs> Oh, parang, ngayon pala naaamoy ko na yung uh, pinag-trainingan mo talaga.
Yes.
Na-train ka talaga, no?
Yes po, sir.
Sige na nga, kailangan ko rin ito magawa para malay mo, makapag-invent din ako. Oh. <laughs> Abangan kung ano magagawa ko dito. Tara!
Pagpasok pa lang, langhap ko na agad ang amoy ng pagtuklas na parang nagsasabi ng Eureka! Kayanin ko kaya ito? Wish me luck!
Sir Ken, ano po usually ginagawa nyo dito?
So ngayon po dito po sa piggery namin, ah, pinapakain po natin sila, especially po pag medyo maingay na po sila at also po nililinis po natin yung kulungan nila para ma-promote po natin yung cleanliness din po dito.
Mm-mm. Tama. Kaya naman ang gagawin natin ngayon ay...
Magpapakain po muna tayo ng baboy po.
Ay, nakala ko kakain na.
So ngayon po, naririnig niyo po yung uh, ingay po nila, ibig sabihin po nagugutom na po sila.
Sandali! Nakaka-stress pala ito. Nako, sa patience pa lang, mukhang di na ako papasa.
Ito yung darak na pinapakain nila.
Darak o swine bran ang tawag sa pagkain to ng baboy. Ito ay karaniwang mula sa balat ng bigas na pinulot mula sa palay pagkatapos nitong gilingin. Ito ay nagtataglay ng tamang nutrisyon na kailangan ng baboy upang lumaking malusog at masigla.
Sir Ken, ito mga ganitong ginagawa mo, paano ba siya nakatulong sa'yo sa pagiging inventor mo?
Ah, sir, siguro po dahil po yung exposure ko dito sa farm, especially po dito sa mga iba't ibang hayop at saka po sa plants po, nakatulong po siya para magkaroon po ako lalo ng knowledge po sa ating pong environment, especially po sa mga iba't ibang halaman.
Mm-hmm.
Kung kaya't yun din po yung nag-udyok sa akin para ma-invent ko po and ma-discover yung Pili Seal. So, napakalaki, napakalaking tulong at ito po isa sa mga uh, meaningful life experience ko na masasabi ko na nag-udyok sa akin upang ma-discover ko ang Pili Seal.
Mm-mm. Mm-mm.
Mahirap pala maging inventor. Puhunan dito ang tiyaga, pasensya, at syempre, dapat handa kang madumihan.
Talaga nga namang ang galing. Magiging inventor talaga ako. Siguro kung mag-i-invent ako, ang iniisip ko ay patungkol sa mga baboy. Ah, proper, ano, proper, whew, ang hirap.
So, Sir A J, kamusta naman po ang experience niyo dito sa training ground ko dito sa Babuyan po?
Talaga nga namang matitrain ka talaga. Oo, physically, mentally, and emotionally. <laughs> Ba't ba emotionally? Kasi baka matouch ka sa mga piglets and all na. Pero tama ka nga talaga, di ba? Minsan, kailangan buksan mo din talaga yung mata mo eh, di ba? Para makita mo yung mga opportunities, mga baka malay mo yung mga ginagawa mo ngayon ay makatulong talaga siya sa mga future endeavors na gagawin mo, di ba? So, kaya naman mga Diyos yung barkada, di ba? Buksan ang mga mata, buksan ang mga tenga, puso't isip, at, ah, wala, yun lang. <laughs> Mag-invent, oo.
Up next, sikreto sa paggawa ng aircraft Pili Seal sa ating pagbabalik.
Uh, isa po sa unique feature ng Pili Seal po is that it offers safe and non-toxic effects sa user's health.
Sa kabila ng tagumpay na ito, tulad ng iba pang inventor sa ating bansa, butas ng karayom ang sinuong ni Engineer Kennedy upang makarating sa kung nasaan man siya ngayon.
Isa sa mga naging challenges po or parang uh, obstacles ko po while formulating the sealant is yung po kasing invention ko is a pioneering study po and also a revolutionary activity in the global aviation sector. So dahil po kauna-unahan siyang pag-aaral, uh, ang naging challenge ko po dun is yung lack of related literatures and study niya po. So ang, ang naging consequences po nun is I need to try all the formulation kasi wala po akong basis na study na malapit po sa paggawa po ng aviation sealant. So yun po yung isa, and aside from that is yung manpower kasi being a solo inventor, uh, yun nga po, talagang mabigat din po na lahat po ng delegation ng task, ikaw talaga yung gagawa and mapa-formulate. And yung pong isa sa mga hindi ko makakalimutan challenge is yung financial constraint kasi po naalala ko po yung parents ko po, nag-loan pa po sila para lang po matapos ko po yung twenty different standard tests po, uh, para po ma-, ma-, ma-formulate and matest po yung effectiveness and performance po ng Pili Sealant.
Mm. Ngunit ang lahat na ito ay nalagpasan ni Engineer Kennedy sa tulong ng kanyang pamilya at mga opisinang nakibahagi sa pagbuo ng kanyang imbensyon.
Meron ba mga specific people na talagang uh, tumulong talaga sa'yo to reach that?
Yes po, uh, actually, uh, number one po, syempre my family as uh, may moral support. And aside from that, uh, yung mentors ko po, uh, and also our Department of Science and Technology and Intellectual Property Office of the Philippines, by their, by their support, especially sa mga testings. Alam niyo po ba, nung nagpapatest po ako ng product, there's a lot of companies na nire-reject ako. There's a lot of rejection during the formulation and testing.
Mm-hmm.
But the Department of Science and Technology, Department of Energy, sila yung isa sa mga companies na tumanggap ng product ko kahit na risky siya. Kasi one of the risks po kasi nung pag-test ng product ko is dahil nga po sticky siya, maaari pong masira yung mga products or equipments natin.
Mm-hmm.
But nakita nila yung potential kahit na may risk and they really trust the product.
Kabilang sa mga nilapitan ni Engineer Kennedy, ang D O S T Forest Products Research and Development Institute o D O S T F P R D I.
Ang mandato ng F P R D I ay nagko-conduct ito ng, ah, basic and applied researches na, and studies ng, ah, wood and non-wood forest products.
Ang Forest Products Research and Development Institute ay isa sa labing walong ahensya sa ilalim ng Department of Science and Technology. Sa pamamagitan ng teknolohiya at siyensya, nagsasagawa ang D O S T F P R D I ng mga pananaliksik sa mga wood and non-wood forest products upang mapabuti ang produksyon at maging sustainable ang paggamit sa mga ito.
So yung thesis niya is physico-chemi-mechanical, uh, thermal and rheological properties and analysis ng Pili tree, uh, resin na gagawin siyang integral part ng aviation, uh, fuel. So ngayon, uh, nung nag-inquire siya ay nagbigay kami ng technical consultation about do sa pili resin and doon sa product development nung sealant niya. Then yung nag-, na-produce niyang sealant ay, uh, nagkaroon ng standard test ng, uh, shear strength test and peel strength test na ginawa din ng aming, uh, laboratory sa F P R D I. Plus yung hydrodistillation ng raw pili tree resin ay ginawa din niya sa aming ahensya.
Hindi na bago sa D O S T F P R D I ang pag-aralan ang iba't ibang dagta o resin ng mga puno.
Sa katunayan, di na mabilang ang mga research and development na ginawa nila mula sa iba't ibang halaman at puno sa Pilipinas. Kabilang nga sa mga produkto ng pag-aaral na ito, ang Pili Varnish, Pili Soap, Pili Hand Lotion, Pili Massage Oil at marami pang iba. Ngunit ayon kay Doctor Jennifer, kakaiba at nakakamangha ang imbensyong ito ni Engineer Kennedy.
Natutuwa kami kasi, uh, marami na kaming studies sa F P R D I about the pili resin or yung Manila Enemy resin Uh, meron itong napoproduce na Manila Enemy Oil at yung resin naman na pinaka-residue niya ay yun yung ginamit niya for the sealant. So, kakaiba yung ginawa niyang ito kasi hindi pa ito uh, namin nagagawa. Kasi ang aming uh, ginagawa is forest-based, uh, for forest-based industries. So itong sa aviation industry ay panibago din sa amin. And itong pili seal niya ay makakatulong sa aviation industry at sa farmers ng uh, pili, ng pili tree. Uh, yung resin kasi na nakukuha dito or yung exudates na nakukuha dito ay pwede pang magamit uh, into higher value products at ito nga, from the waste naman yung ginawa niya.
Sa kasalukuyan, kumukuha si Engineer Kennedy ng Masteral Degree on Engineering and Material Science sa Mapua University. Dito niya rin mas dinidevelop ang kanyang invention.
What is Fourier transform infrared spectroscopy? So you know how we characterize materials, right?
I can say that it's really one, if not the brightest, he's one of the brightest uh, in the class. No? He can easily understand scientific notions nor scientific concepts about materials, whether on the fabrication or in the testing and evaluation of properties. So he really, uh, yeah, he can pick up easily the, you know, the mechanism, how it works scientifically. And I think that's attributed not to his, ano, to his inventive thinking, no, of him be, being an inventor.
Siyempre, hindi tayo papayag na hindi natin malalaman ang sikreto sa paggawa ng Pili Seal. Kaya naman kasama pa rin natin si Engineer Ken para turuan tayo dyan. So, Engineer, ano ba yung mga kailangan nating gamit?
So sa paggawa po ng pili sealant, ang isa po sa mga kailangan natin ay siyempre ang pinaka-base po natin, ang dagta po ng puno ng pili.
Mm-hmm.
At kasama din po dito, ang sa pagbuo ng pili sealant ay ang solvent po at also ang hardener. Kasi ang isa po sa mga generic na paggawa ng generic formulation sa paggawa ng isang sealant ay ang base material at ang hardener material po.
Mm. So, ito po yung dagta ng pili. So, pwede natin siyang amuyin po.
Sure po.
Tapos, matigas po talaga siya or dahil matagal nyo na po siya na-harvest, ganun po?
Ah, kaya po siya, ah, medyo sticky po dahil yan po yung isa sa mga properties and qualities po ng isang dagta po ng pili, pili resin po.
Mm. Mm. So, may scent talaga siya, no? Medyo parang menthol yung amoy niya po, no? So, papaamoy din natin yan sa mga view. Hindi nila maamoy yan.
Ang una pong step natin is to prepare the base, ah, base material or yung binder. So ito po yung ating binder, yung pili resin po. Ito po yung pinaka-base composition ng paggawa po ng pili sealant. So after po nito is, ah, isusunod po natin ihahanda ang ating pong solvent. So sa solvent po na yon ay dito po natin i-dissolve ito pong ating dagta po ng puno para po magkaroon po siya ng mixture of consistency, yung pagiging homogeneous po niya or iisa lang para ma-dissolve po itong dagta po ng pili natin.
Mm-hmm.
Ang homogeneous ay isang scientific term na naglalarawan sa isang system o substance na magkakatulad ang bahagi o composition. Nagaganap ito kapag ang lahat ng reactant at produkto ng chemical reaction ay nasa iisang estado ng material.
And sir, ito na po yung ating finished product nung napaghalo po natin yung solvent po at saka po yung ating based ingredient na pili resin po.
Mm-hmm.
So kung makikita niyo po siya, so nag, uh, nag-mix na po ng maayos yung ating pong solvent at saka po yung ating based ingredient po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Bakit mahalaga po na ganito yung consistency niya?
Ah, yung consistency po ng isang sealant ay napakahalaga po kasi ito po yung magde-determine kung paano po siya didikit po sa mga materials. Like for example po sa metal, sa woods po, or kaya po sa ceramic.
Mm-hmm.
So yung pong consistency, ito po yung isang determination para masabi po natin na effective po yung pagiging sealing material po ng isang sealant po.
Mm-hmm. Okay. Sa anong pinagkaiba ng Pili Seal sa mga ginagamit ng seal sa aircraft ngayon?
Um, isa po sa mga, uh, isa po sa unique feature ng Pili Seal po is that it offers safe and non-toxic effects sa user's health, including po sa ating mechanics and technicians, since yung product po ay nag-undergo sa toxicity test po.
Mm-hmm.
And aside from that po, compare po sa commercial sealant is meron po siyang fragrant odor kasi yung mga commercial aviation sealant po natin ay meron pong toxic and unpleasant odor.
Mm-hmm. Ah, mm.
At upang masiguro ang kalidad at effectiveness ng Pili Seal, twenty different standard testing ang pinagdaanan nito.
Sa pamamagitan po ng twenty different standard tests, dun po namin na-assess and na-determine yung physical, chemical, mechanical, thermal, and rheological properties po ng isang sealant po. And based po dun sa twenty different standard tests po na kinonduct po ng D O E and D O S T po, uh, na-, nakita po na ang Pili Seal po ay nag-exceed po sa performance po and also sa effectiveness po compare po dun sa commercial aviation sealant na ginagamit po natin sa merkado. And dito po masasabi na ang Pili Tree po ay pwede po natin gamitin as a source of ingredient po sa paggawa po ng isang aviation sealant production po. Mm-hmm. Always allow yourself to dream because it is valid, and on your journey, you are never denied but only redirected po.
Eto, Engineer Ken, ano na ba yung status ngayon nung uh, invention niyo po?
Um, right now po is ano po, uh, we have an angel investor po from United States of America.
Mm-hmm.
So, uh, ngayon po ay uh, nandun po kami sa process po para magamit po natin siya sa aviation market. Kasi uh, unlike po sa ibang market po, kasi yung aviation industry, siya po yung pinakamataas na industry among all the sectors po. So, meron pong mga ganung process na pagkuha po ng approval and certification para po ma-offer po natin siya sa merkado po ng aviation po.
Mm-hmm. Mm.
Pag napapanood tayo ngayon, medyo overwhelming sa kanila pagdating sa mga ganitong invention and all. Ano ba yung pwede niyo sabihin sa mga kabataan na gusto din talagang sumubok?
Ah, for me po, ito din po, ah, siguro po hindi lang po ito mensahe para sa ating mga kababayang Pilipino, but also ito rin po yung mensahe ko lagi sa sarili ko na always allow yourself to dream because it is valid, and on your journey, you are never denied but only redirected po.
Invention creates change. Sino mag-aakala na ang malagkit, madikit at non-toxic invention na ito na kinikilala ngayon sa buong mundo ay minsang nagmula sa isang material na madalas tinatapon at isinasawalang bahala? Tulad ng dagtang ito ng pili, maraming idea pa ang mga kabataang Pilipino na maaaring mapakinabangan ng iba't ibang industriya oras na ma-develop at masuportahan ng tama. Ikaw, ano ang imbensyon mo? Ako si A J Castro. Samahan niyo muli akong hanapin ang mga future expert ng Pilipinas. Dito sa ExperTalk.